Ano yun, Roseanne?
Ready na kami. Ready na.
Ah, sige.
Ready na. Okay. Roseanne, live ito ha. Basta sagutin mo lang ang lahat ng itatanong ko sa'yo, okay?
Ready ha? 5, 4, 3, 2, action!
Andito po tayo sa isang ospital sa Santa Rosa, Laguna, kung saan nakakonfine si Roseanne, ang batang biritera. Tayo lang po ang pinayagan na makasilip sa pagpapagaling ng bata. Ano, Roseanne? Kamusta ka na? Yes, Roseanne. Roseanne?
Miss na miss ko na po yung Nanay Remy ko. Nanay Remy, kung nanonood po kayo, mahal na mahal ko po kayo.
Roseanne, itigil mo na yan! I'm sorry, Ansel, ha? Sorry. Napapagod na kasi ako makita kang ganyan, Roseanne. Iyak ka ng iyak sa tao. Matagal ka nang niloloko!
Tita Jo, ano pong ibig mong sabihin?
Hindi mo tunay na nanay si Remy! Si Ate Carmela, ang kapatid ko, ang tunay mong nanay.
Ano po? Bakit niyo po yan sinasabi? Hindi po yan totoo!
Roseanne, I'm so sorry. Ayoko na sanang sabihin to sa'yo. Kasi ayoko masaktan ka. Roseanne, pero kailangan mong malaman ang totoo, Roseanne. Roseanne, hindi ka anak ni Remy. Si Ate Carmela. Si Ate Carmela, ang kapatid ko, ang nanay mo. Ang tunay mong nanay.
Eh, hindi pa nga natin napag-uusapan yung tungkol sa inyo ni Mikmik eh. Ano ba talaga nangyari sa Baguio? Babalik pa ba siya?
Di, kailangan kong bumalik doon.
Na naman! Para saan pa? Anong gagawin mo doon? Dito kita kailangan, Andre.
Mr. D, kailangan niyo itong makita.
Ano na naman yan, Beverly?
Si Roseanne at saka si Jo nasa TV.
Carmela, ang kapatid ko, ang nanay mo. Ang tunay mong nanay.
Eto siya, Roseanne. Roseanne, ayoko na sana sabihin to sa'yo. Ayoko ipakita to sa'yo. Kasi ayokong masaktan ka. Eto si Ate Carmela. Siya ang totoong nanay mo. Hindi si Remy.
Sandali lang, baka pwedeng sila na lang muna mag-usap na dalawa, no? Kung maaari lang, Hans.
Okay, sige, sige.
Ha? Pasensya na, ha?
Oo. Sige, sige, sige. Yan ang ating exclusive report dito sa Santa Rosa, Laguna. Antabayanan ang iba pang mga detalye ng balitang ito mamaya. Okay na.
Sige, maraming salamat. Salamat, ha? Pasensya na, ha?
Oo.